Yo, what is up sa inyo mga bugoy? Welcome back sa ating panibagong video. Ngayong araw nga pala ay susunduin natin ang ating motor dahil pinamaintenance nga natin ito sa S S J C Motocare. Bago tayo magpatuloy, intro muna tayo. Let's go! So ayun na nga mga bugoy, uh, susunduin na nga natin ang ating motor dahil plano din natin ipa-change oil to gamit tong ating dalang Elf Oil. Matagal-tagal na din pala akong di nakapag-change oil, kaya ngayon yung tamang oras para magpa-change oil na tayo. Siyempre, araw-araw natin ginagamit yan, kaya kailangan natin alagaan. Dito nga ay nagmamadali na ako para makakasakay na ng jeep dahil sobrang init at nang
Taragis na yun, walang jeep.
may mga jeep naman talaga kaso wala pa ngang aalis. Kaya napag-isip-isip ko, maglalakad na lang ako para kahit papaano makapag-exercise naman ako. Pero mukhang mali ata yung decision ko dahil habang palayo ako ng palayo, pasakit na pasakit naman nararamdaman kong init na dumadampi sa balat ko. Pagdating ko nga sa unahan, ay naghanap muna ako na masisilungan ko. Dahil panigurado, pag pinagpatuloy ko pa to, ay mapapagod lang ako at baka masunog pa makinis kong balat. Habang nag-aantay na tayo ng tricycle mga bugoy, ay syempre flex muna natin ang ating Elf Oil. Bakit nga ba Elf Oil? Syempre dahil nga subok na natin ito. At kahit matagal tayong di nakapag-change oil, ay napakaganda pa rin ang hatak nito sa ating makina. Isa sa kagandahan nito mga bugoy ay hindi lang siya para sa motor dahil ang Elf Oil ay meron din para sa mga sasakyan. Kaya sa mga gustong sumubok nito, bisitahin nyo lang ang shop ni S S J C Motocares para mag-avail ng Elf Oil. Dito nga ho ay nakasakay na tayo ng tricycle para pumunta doon sa pilahan ng jeep at nang makapunta na sa ating pupuntahan. Pagbaba ko nga ho dito sa tricycle ay nagtanungan pa kami ng driver kung magkano yung pamasahe dahil ito yung pinakaunang beses ko na uh, mamamasahe ako dito sa tricycle. Kaya nung nagtanong na ako kung magkano, tinanong niya din ako kung magkano yung bibigay dahil nga hindi daw pares-parehas sa pamasahe na binibigay ng mga pasahero sa kanila. Pero sabi ko naman sa kanya, magkano ba yung madalas binibigay? Kaso sabi niya hindi daw talaga pares-parehas, kaya mismo ako nahirapan din ako magdesisyon magkano yung bibigay ko dito. Kaya ang sinabi ko, sige kuya, trenta na lang. Okay naman siya, kaya ayun, bumaba na ako. Naglakad-lakad nga ako dito para maghanap na ng jeep. Buti na lang talaga nung pagdating ko sa unahan ay meron agad akong nakitang jeep na papaalis pa lang. Kaya hinabol ko na ito para makaalis na ako agad. Sobrang napagod talaga ako sa ginawa ko kanina. Makikita niyo naman sa mukha ko, tumatamlay na. Kaya iniisip ko kung uulitin ko pa ba. Pero sa malamang sa malamang hindi na. Pupunta nga pala muna akong ospital para kunin yung lab result. Pagkatapos nun, didiretso na tayo ng S S J C Motocares para puntahan na ang ating motor. Ito nga pala yung patunay na hindi ako nag-iisa. Nasa ospital na pala ako niyan, inaantay ko na lang na ibigay sa akin yung lab result. Saglit nga lang pala ako dito.
Kasi pagdating ko, walang ganong tao. Kaya nasikaso agad nila ako. Sa wakas, ayan, dito na nga pala tayo sa S S J C Moto Care. Hindi na nga pala natin na videohan yung pagpunta natin dyan kasi sobrang init. Kaya pagdating ko pala dito ay ginagawa pa rin ng aking motor. Kaya ang ginawa ko, kinudkod ko na lang muna yung ilalim para matanggal yung mga makakapal na putik na naipon dahil hindi siya madalas nalilinis.
Dito nga mga bugoy ay ang pinagawa natin sa ating motor ay uh, palinis ng carb, papalit ng brake pad sa harap, papalit ng brake shoes sa likod, at pa-tune up na din kasi matagal na din siyang di na tune up. At syempre meron na siyang medyo nararamdaman. Alright, medyo lumalakas na yung vibrate niya. Yun. Pa-change oil na rin natin diretso para mas smooth ang takbo niya.
Alright, so
So, yun lang, yun lang yung pinagawa ko dito sa motor ko at sa susunod na yung mga iba pang ano, uh, ipon muna tayo kasi syempre sakto lang yung budget natin. Dito nga i-check na ni Tol Eman yung ating carb, kung ano yung naging problema at nakita niya na din ito, meron nang kailangang palitan na sobrang liit na pyesa niya pero sobrang laki ng purpose niya.
sobrang
Uh, based sa sinabi niya, based sa tinuro niya, yun yung dahilan kung bakit tumutulo ang gasolina sa ating car dahil nga pudpud na ang pin nito.
dahil
Yan. So hindi ko alam kung anong pangalan nun, basta sa may mga carb yan at sa mga nakakaalam ng motor. Uh, yun, basta yun yung naging problem niya. Dito nga isasali na ni Eman ang ating bagong oil para matesting na din natin kung gaano ka-quality at kung gaano kaganda ang ginamit nating oil, kung gaano ka-smooth ang takbo nito. Kaya tara, let's go!
Baka singilin ka. Na-add sa mga video talaga.